Libot Balitang Mindanao. Nagkasundo ang Pilipinas at France noong Sabado ikalawa ng Disyembre, na palakasin ang ugnayang militar, kabilang ang mga posibleng negosasyon upang payagan ang mga sundalo mula sa bawat bansa na makapasok sa teritoryo ng isa. Pinirmahan ni French Defense Minister Sebastien Lecornu at ng kanyang Philippine counterpart na si Gilberto Teodoro ang isang letter of intent sa Maynila para palakasin ang bilateral defense cooperation. Ang Pilipinas ay may ganitong mga kasunduan sa Estados Unidos at Australia, at kamakailan ay sinimulan ng pakikipag-usap sa Japan para sa isang kasunduan sa pag-access. Ang pagbisita ni Lecornu ay ang unang bahagi ng kanyang paglalakbay sa Indo-Pacific, na may mga paghinto sa French overseas na teritoryo ng New Caledonia, gayon din sa Malaysia. Kami ay nagtatrabaho sa isang agenda ng pagpapalakas ng aming presensya sa Indo-Pacific. Itinuturing ng France ang sarili bilang isang Indo-Pacific na kapangyarihan, na may mahigit pitong libong tropa na nakatalaga sa mga teritoryo sa ibang bansa sa Pacific at Indian Ocean. Pinapalakas ng Pilipinas ang ugnayang militar sa ilang mga bansa sa hangaring kontrahin ang lumalagong pagiging mapamilit ng China sa South China Sea, kung saan ang dalawang bansa ay may matagal ng maritime dispute. Ang mga pag-angkin ng Maynila ay sinusuportahan ng desisyon ng Internasyonal na Tribunal noong twenty sixteen na tinanggihan ang pag-angkin ng China sa halos lahat ng South China Sea, kung saan iginigiit din ng ilan pang mga bansa ang pag-aangkin. Sinimulan kamakailan ng Pilipinas ang magkasanib na pagpapatrolya sa karagatan ng South China Sea kasama ang Estados Unidos at Australia. Ngunit noong November twenty-six naglabas ng pahayag ang Chinese People's Liberation Army ay nasa mataas na pagbabantay sa gitna ng patuloy na mga probokasyon ng mga dayuhang puwersa mula sa dagat, na nagpapakita ng mataas na antas ng kahandaan, kakayahan at determinasyon nito sa pangangalaga sa pambansang soberanya, seguridad at karapatang maritime ng China. Kabilang sa mga dayuhang probokasyon ang pagpapalista ng Pilipinas sa mga bansa sa labas ng rehiyon upang sama-samang magpatrolya sa South China Sea sa gitna ng mga kaguluhan nito sa mga isla at bahura ng China, ang mga probokasyon ng isang frigate ng Australia sa East China Sea hanggang sa Taiwan Straits pagkatapos ay sa South China Sea, at isang U S destroyer's trespass sa teritoryong tubig ng China sa South China Sea.